Mutya ng Pasig is a feminine name, means pearl and jewel, and it means beloved, darling, magandang dilag. Mutya ng Pasig means beloved, kababaihan ng Pasig.
Ang mutya ay tayong mga Pasigueño, na kung saan bilang kumatawan ng isang kababaihan, dapat hindi lang tayo umiikot sa apat na sulok ng ating bahay. Ipakita natin ang ating kakayahan bilang isang kababaihan na makatulong para mapalago pa ang ating lungsod.
Bilang isang supervisor at pinamumunuan ko ang sweepers, nandirito kami para panatilihing malinis, maayos at maganda ang ating kapaligiran. Sa pagsikat pa lang ng umaga, makikita na natin na malinis na ang ating kapaligiran at dahil doon, isa ang mga sweepers na maituturing na isang mutya ng Pasig.
Ang Mutya po ng Pasig ay isang awitin o isang musika na ang general message nito ay isang babae na naghandang magsakripisyo. Ito ay ginawa noong 1926 na ang author natin dito ay si Sir Nicanor at directed by Sir Richard Abelardo.
Ang Mutya ng Pasig ay hindi lamang ito kagandahan ng pampisikal. Ito ay isang babae na may magandang kalooban, kahusayan, karunungan, integridad at dedikasyon sa komunidad.
Ang Mutya ng Pasig para sa akin ay ang mga programang inilulunsad ng ating pamunuan sa edukasyon, kalusugan at kabuhayan na nakafocus sa pagtulong at pagpapaunlad ng bawat isang Pasigueño.
Para sa akin, ang mga kabataan dapat una pa lang magsumikap kasi lahat ng mga magulang nila pangkaraniwan dito kinuha yung pagpapaaral sa kanila, kung paano sila itinaguyod. Dapat manahin nila yung ganun sistema na mahalin nila yung Mutya ng Pasig para sa ikauunlad na rin ng Pasig.
Para sa mga kabataan, dahil ang kanilang mga magulang ay nagsimula dyan ng negosyo, pagpapaaral sa kanila galing dyan sa palengke, dapat mahalin din nila ang Mutya ng Pasig Market. Dahil pagdating ng araw, malalaman din nila ang kahalagahan ng Mutya ng Pasig Market. Dahil dito nakilala ang Pasig sa buong Pilipinas, kaya sa ngayon, ang gusto ng ating mayor ay maging tourist spot ang Mutya ng Pasig. Kaya kailangan kayong mga kabataan ay tumulong kung paano mapapalakas, mapapaganda ang Mutya ng Pasig.
Ang Mutya ng Pasig, ito yung hindi lang siya usapang pangkasarian o panglabas sa kagandahan ng isang Pilipino. Ito yung kailangan natin mapakita yung husay at galing ng isang Pasigueño.
Ako naman bilang isang leader kabataan na kababaihan, the Mutya of Pasig for me is encouraging or empowering not just the women, but all the Pasigueños in our community.
Ako naman, bilang isang leader kabataan, siguro higit sa kaalaman natin, hindi na bago si Mutya ng Pasig para sa ating paglungsod. At nagbibigay ito ng kagandahan at kalikasan sa ating lungsod.
Sa akin naman bilang isang leader kabataan, si Mutya ay isang Pasigueña na may puso at gawa. Siya ang simbolismo na tunay na umaagos ang pag-asa. Over a time, natest na yung resilience ng mga kababaihan at ng mga kabataan. Kaya siya ang simbolo ng katatagan ng mga kababaihan at kabataan at ang patunay na umaagos pa rin ang pag-asa sa Pasig.
Si Mutya ng Pasig, ito yung pagkakakilanlan ng ating lungsod. Caring, soft, vibrant, hospitable. Pero as we look back, it has always been the qualities of female. But this time, we are known for breaking gender barriers. We are known for breaking gender roles. So, babae, lalaki, LGBTQ, pwede ka maging caring, pwede ka maging soft, vibrant, and hospitable. So,
Ikaw bilang isang babae, bilang isang ina, masasabi mo ba o handa ka bang sabihin sa sarili mo na ikaw ay Mutya ng Pasig?
Ikaw ba si Mutya ng Pasig?
Ikaw ba ay isang mutya ng Pasig?
Ikaw ba ay si Mutya ng Pasig?
Ikaw ba?
Ikaw ba?
Ikaw ba?
Ikaw ba?
Ikaw ba ang Mutya ng Pasig?
I can say that the Mutya in us is the Pasig in us.